Sa dagat ngayon ano, so tara, samahan niyo kami. Kami ay magpapadagat karon dito sa Port Lamon ano. Panagat ah.
Padagat ani guys, kay murag bukod pa kay siyo tayo.
Tapos kamera, padagat to hospital.
Padagat pa sa tanay.
Parang dili ma'am, pakanal man di ay.
Sakit sa ulo.
Tayo ay mapunta ng karagatan mga idol para tayo ay
Padagat sa tanay, padagat.
Unsa ibang paon nimo?
Ana lang.
Nokos?
Pasayan da sa natuan. Palit ko 100. Wala man rin gapon gud. Nangita ko gapon da wala.
Ayun mga idol, oh. Dito kami ngayon sa anak ni Chong. So ready na sila para sa panagat natin. So punta tayo sa dagat ngayong araw. So dito muna tayo ngayon. Magtanggal tayo ng kwan. Laman ng dagat dito kasama si Chong Edgar. Gumagawa siya ng biwas o taga sa Bisaya. Bingwit. Mamimingwit kami ngayon. Hindi natin kung ano mahuli namin. So mamaya guys, abangan nyo.
Sigong taga to, wala tayong ikat.
Natin mga kasama. Oh. Kasama natin yung kapatid ni Edison. Tapos eh, nandun pa si George sa labas. Ayan.
Hindi ko na matanggap yung Tanawa, og nabahikot ana, murag bahikot ba?
So yun guys.
Nahikot ana.
Ayan si George. Kasama natin si George Bugak. Magbababa sila ng isang maliit na bangka doon. Ayan, papunta na kami. Ayan si George kasama natin. Hindi kami parehas marunong magpaandar ng makina ng bangka. Bugsay-bugsay ra kami. Si Chong, naiwan doon. Pinatid natin si Junri dito sa kuan. Ayan. To the max na tayo guys. Punta na tayo rin sa laot. Lautan. Ano, ano guys. Para sila. So ayan mga idol, kasama natin si George Bugak. Siya yung sasagwan. Ngayon, hindi kabalo magpambot.
Kabalo pambot, pabugsay-bugsay na lang.
Ayan, bugsay-bugsay na ra. So doon kami galing. So paliko pa lang kami. Ewan ko saan hindi ko iniril. Yung aming kwan. Diyan kami pupunta sa napakalayong napakalalim na dagat na yan. Mangunguha kami ng sibid o mga shells o mga isda. So meron na kaming huli. Ayan oh. Yan yung ating huli. Pusit.
Dalawang piraso. So ngayon, bugsay-bugsay na lang kay tayo naman ay hindi marunong marunong ako magpaandar nito. Ang problema, hindi ako marunong magpatay. Bakit ito ikuan? Lumipad na kung saan. Ayan.
Lahi lang kayo paano.
Ayan guys, oh. Ang gamit natin ay Yamaha 150. Ayan. Kitang-kita niyo yan guys, mga idol. Oh. So, wala tayong huli guys. <laughs> Uwi na tayo guys. Meron akong huli guys, isa. Ayan, oh.
Sakit ni po na to, yawa.
<laughs> Inabutan ng lakas guys.
Taong ni guys.
Lakas ng sakit ng ngipin. Yung isa guys, inabutan din ng lakas ng kain. <laughs> Hindi tinigilan yung pagkain hanggat di ubos. Yung imbis na kainin ni George, kinain pa rin niya. Oo.
Yan, sa malakas. Sarap.
Ayan guys. Ito tayo sa dagat ulit eh. Hugas si Junre. Punta kami kanina doon sa laot.
Grabe sakit sa idol.
Sa laot kami kanina. Ang problema ay pagkamalas-malas, ay napakaraming huli.
Ano sa iba Tambalo natin.
Suksok. Ayo, ngilo akong masamot yung. Tupik na ako ni suksukan ako tupik. Ah, grabe mabuak akong mga ngipon.
Ayan o.
Ngilo.
Yung isa ay talaga masakit ang ngipin, nagaiyak. Ito mamaya. Tanggal yan mamaya pag nasa drive. <laughs> So yun guys, ano, for this video, ito yung atin na puntahan natin ngayong araw. Hindi tayo nakapag-vlog for charity. Dahil pumunta muna tayo dito. Sana manghuhuli sana tayo ng isda. Ang problema nga lang ay wala masyado nagpakasibad. So yung aming hinuli ay parang nakon din lang namin na ulam. So shout out na lang sa ate. Shout out nga pala dito sa bahay ni Loloy, no? Pero wala siya dito yung kani Chong. Manugang. Yung manugang ni Chong wala dito. So kami na lang ulit bukas. So yun guys, paki-support nyo pala yung sa page ni Lagaan Vlog, no? Lagan Vlog. Huwag nyo kalimutan, no? Support niyo si Lagan Vlog para konting tulong sa kanyang followers. Sa Facebook page po yan mga idol, Lagan Vlog. So yun mga idol, maraming maraming salamat ulit at abangan nyo. Uwi na kami. Pauwi na rin kami ngayon. Maghihintay lang kami na matapos din si John Ray maghugas. Si Chong naman ayun, naglimpyo, naglinis si Chong bago umalis. So yun.
Have breakfast together.